Kumusta? Welcome sa aking channel na Cinema Box Recap. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang pelikulang science fiction mula sa Australia na tinatawag na 2067. Please like and subscribe. Thank you.
Ang premise ng pelikula ay nakatakda sa taong 2067, kung kailan nasira na ang mundo ng lampas sa posibilidad ng pagkukumpuni dahil sa pagbabago ng klima. Lahat ng halaman ay nawala na. Dahil sa kakulangan ng halaman, ang dami ng oxygen sa hangin ay bumaba ng malaki. Kailangang bumili ng artificial na oxygen ang mga tao para mabuhay. 99% ng mundo ay nagdilim na. Namamatay ang mga tao sa pagkakasakal. Sa ganitong kalagayan, isang lungsod lamang sa Australia ang nakaligtas. At ito ay salamat sa isang kumpanyang tinatawag na Cronicorp Corporation na gumagawa ng sintetikong oxygen. Gayunpaman, ang artificial na oxygen ay nagdudulot ng nakamamatay na sakit na tinatawag na T-sickness sa paglipas ng panahon. Ilang taon na lang ang natitira sa sangkatauhan bago ito tuluyang maubos. Si Ethan White ay residente ng lungsod sa Australia. Siya at ang kanyang kaibigan na si Jude ay nagtatrabaho bilang mekaniko sa Cronicorp Corporation. Ang kumpanya ay nagtatrabaho rin araw at gabi upang makahanap ng lunas sa T-sickness at paraan upang mailigtas ang mundo. Si Zandy, ang asawa ni Ethan, ay mayroon ding sakit na ito. Si Ethan ay nagsisikap araw at gabi upang kumita at makabili ng mas mahusay na oxygen para sa kanya. Isang araw, habang nagtatrabaho sina Ethan at Jude sa tunnel, ipinatawag sila ni Regina Jackson, ang CTO ng Particle Research ng Cronicorp, sa kanyang opisina. Doon, ipinakilala niya ang kanyang sarili sa dalawa at sinabi na ang sangkatauhan ay mamamatay sa loob ng ilang taon kung hindi magbabago ang kalagayan. Pagkatapos, ipinahayag niya na si Ethan lamang ang makakatulong sa lahat at makapagliligtas sa sangkatauhan. Naguluhan si Ethan at hindi naniniwala sa kanya. Ngunit iginiit ni Regina na bisitahin niya ang kanilang lab. Malaki ang makinarya sa lab. Ipinakilala ni Billy Mitchell, ang doktor ng lab, ang kanyang sarili kay Ethan at tiningnan sandali ang wrist device ni Ethan. Ipinaliwanag nila na ang ama ni Ethan, si Dr. Richard White, ang nagsimula ng proyektong ito 20 taon na ang nakalipas. Ang makina sa harap nila ay isang time machine na tinatawag na Chronicle. Sa unang eksperimento na ginawa sa makina, kailangang magpadala sila ng radio waves dito upang malaman kung ano ang nasa kabilang panig. Nalaman nila na pagkalipas ng 407 taon, sa 2474, magkakaroon ng sapat na halaman ang mundo upang mapanatili ang oxygen sa hangin at suportahan ang buhay ng tao. Naniniwala ang mga tao na kung umiiral pa ang sangkatauhan pagkalipas ng ilang daang taon, malamang natagpuan na nila ang solusyon sa lahat ng problema na dinaranas nila. Gayunpaman, naguluhan ang mga siyentipiko sa isang kakaibang aktibidad. Ang mga wave na ipinadala nila ay bumalik ng binago. Nang i-decode nila ito, nalaman nilang may nagpadala mula sa hinaharap ng mensaheng nagsasabing, ipadala si Ethan White. Kaya naman, gusto ni Regina at ng buong team na ipadala si Ethan sa hinaharap upang makakuha ng lunas. Labis na nagulat si Ethan. Hindi siya naniniwala sa kanila at inakala na niloloko lang siya ni Regina. Higit pa rito, ayaw niyang iwan ang kanyang may sakit na asawa at pumunta sa hinaharap. Kaya tumanggi siyang tumulong. Kalaunan, nasa isang diner sina Ethan at Jude, kung saan bumili sila ng preskong oxygen.
Sinubukan ni Jude na kumbinsihin si Ethan na ituloy ang plano at tulungan ang sangkatauhan. Ngunit tinawanan siya ni Ethan. Sinabing ayaw niyang maging katulad ng kanyang ama. Galit si Ethan sa kanyang ama dahil hindi ito naging kasama niya. 20 taon na ang nakalipas. Umalis ang kanyang ama sa bahay at nawala, habang ang kanyang ina ay napatay noong bata pa siya. Mula noon, si Jude ang nagpalaki sa kanya, na itinuring niyang kuya at matalik na kaibigan. Sinisisi niya ang kanyang ama sa pag-iwan sa kanyang ina upang tapusin ang proyekto, at ayaw niyang sundan ang landas nito at iwan ang kanyang may sakit na asawa. Gayunpaman, nagawa ni Jude na kumbinsihin siya. Sinabing ang tanging paraan upang mailigtas ang kanyang asawa ay ang makahanap ng lunas. Naalala ni Ethan ang kanyang ikawalong kaarawan nang bumili ang kanyang ama ng kakaibang kahon bilang regalo. Nang ipinasok niya ang kanyang kamay sa kahon, isang device ang kumapit sa kanyang pulso, na nagpapadugo sa kanya. Nilagyan siya ng kanyang ama ng permanenteng hand device. Maraming taon na ang lumipas, ngunit hindi pa rin alam ni Ethan ang gamit nito. Kalaunan sa bahay, ikinwento ni Ethan kay Zandy ang lahat ng nangyari sa araw na yon, at iginiit din nito na pumunta siya. Kinabukasan, sinulat ni Ethan ang "Makakabalik ako sa'yo" sa isang metal na bulaklak at iniwan ito sa tabi ni Zandy. Pagkatapos, pumunta siya ulit sa opisina ni Regina at sinabi na kung makakahanap siya ng isang lunas, kailangang ibigay muna ito kay Zandy. Tinanggap ito ni Regina at dinala siya ulit sa lab. Ipinakita ni Dr. Mitchell ang suit na kailangang isuot niya bago pumasok sa makina. Habang ipinapaliwanag nila ang misyon, napagtanto ni Ethan na wala silang plano. Wala silang ideya kung ano ang makikita niya o kung sino ang makikilala niya sa kabilang dulo. Ngunit pagkatapos suotin nila ang suit kay Ethan, binigyan siya ng AI device na tinatawag na Archie. Ipapakita ng Archie sa lab ang vital signs ni Ethan sa lahat ng oras at tutulungan siyang mag-navigate sa kanyang lokasyon. Pagkatapos, itinapon siya sa makina. Sa loob, mabilis na gumalaw si Ethan sa paglipas ng panahon. Nahulog siya mula sa langit at dumapo sa isang hindi kilalang gubat. Ang friction mula sa hangin ay nagpasiklab sa kanyang suit, kaya mabilis siyang lumabas dito. Tiningnan niya ang paligid at namangha sa ganda ng kalikasan. Natuklasan niyang ganap ng nagbago ang mundo. Bumalik na ang mga puno at natural na oxygen. Lumakad siya sa direksyong itinuro ng Archie at nakakita ng bunker door. Ngunit ang nakakuha ng kanyang pansin ay isang kalansay na nakahiga sa harap ng pinto. May butas ng bala ang bungo nito. Nakita niya ang name tag at nabigla nang makitang pangalan niya ang nakasulat. Ang kalansay ay kay Ethan. Natagpuan din niya ang Archie ng kalansay at pinatugtog ang huling recording dito. Narinig niya ang isang lalaki na nagsabing ito ang tanging paraan, at binaril si Ethan. Pagkatapos, namatay ang power ng device. Natakot siya. Naniniwalang ito ang kapalarang naghihintay sa kanya. Napansin niya ang wrist device ng kalansay. Katulad ito ng kanya, maliban sa berde ang ilaw ng device ng kalansay. Samantalang pula ang kanya buong buhay niya. Nang gabing yon, nagsindi siya ng apoy at kumain ng ligaw na berries. Nakalason pala ang berries, kaya nagsuka si Ethan at nawala ng malay. Nagising si Ethan pagkaraan ng ilang sandali at nagulat nang makita si Jude sa harap niya. Lumalabas na nakita ng lab na bumababa ang vital signs ni Ethan at inakalang naapektuhan siya ng lason. Kaya mabilis nilang ipinadala si Jude sa hinaharap, dala ang lunas para iligtas siya. Maya-maya, napansin nina Ethan at Jude na nananatili pa rin ang kalansay niya roon.
na nangangahulugang hindi nagbago ang kanyang kapalaran. Gumamit sila ng Archie upang makahanap ng isa pang pinto. Nascan ng isang device ang mata ni Ethan at binigyan sila ng access. Pagpasok nila, binati sila ng isang monitor. Hiniling nito ang DNA sample. Nang tanggapin ito ni Ethan, gumana ang kanyang wrist device, na nagpapadugo sa kanya. Pagkatapos ng blood test, naging berde ito. Bumukas ang mga ilaw sa silid, at napagtanto nilang nasa lab sila ng Crony Corp. 407 taon pagkatapos, nandoon din ang time machine sa harap nila. Natuwa si Jude dahil may paraan na silang makabalik sa nakaraan. Ngunit hindi ito iniisip ni Ethan. Sinabing wala silang binago at mauuwi pa rin siyang patay. Tulad ng kalansay na Ethan, sinuri ni Ethan ang system log at nakahanap ng holographic recording na ginawa ng kanyang ama, na nagpapaliwanag na ang time machine ay orihinal na dinisenyo upang mangolekta ng oxygen data sa hinaharap na planeta at i-transmit ito pabalik sa nakaraan. Gayunpaman, nang simulan ng kanyang ama ang time machine, nakatanggap siya ng mensaheng humihiling na ipadala ang kanyang anak sa hinaharap. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, pinili niyang gawin ito at gumawa ng DNA verification para kay Ethan. Nalaman nina Ethan at Jude na hindi sila makakabalik gamit ang time machine dahil halos maubos na ang baterya nito pagkalipas ng 407 taon. Mas masahol pa, ang pag-activate ng lab ay nagdulot ng malfunction sa nuclear power core nito, na nagbabantang magdulot ng nuclear explosion sa loob ng 4 na oras. Nangangahulugan itong kailangan nilang ayusin ang time machine at makabalik bago ang pagsabog. Nauubusan na ng oras, kailangan nilang kumilos ng mabilis. Sa labas, nagulat sila nang makakita ng isang sirang lungsod na natatakpan ng berdeng halaman. Ngunit walang tao, na nagpapakita na nagsisimula ng makabawi ang mundo pagkatapos ng pagkaubos ng tao. Nakakalat ang mga kalansay ng tao kahit saan. Pumunta si Ethan sa bahay ng kanyang asawa, ngunit mga buto na lang niya ang natagpuan, na nagpadapa sa kanya sa lungkot. Sinubukan ni Jude na kumbinsihin siyang bumalik sa nakaraan, dahil wala ring lunas laban sa sakit kahit sa hinaharap. Ngunit ang mga salita ni Jude ay nagdulot ng hinala kay Ethan. Binuksan niya ang kalawang na Archie at muling pinatugtog ang recording, kung saan napagtanto niyang boses ni Jude ang narinig niya, at si Jude mismo ang bumaril sa kanya. Itinaas ni Jude ang baril kay Ethan. Mariing itinatanggi na babarilin niya si Ethan. Sa huli, napagpasyahan ni Ethan na tapusin muna ang misyon. Kaya sa sama-samang pagsisikap, naayos nila ang power core at bumalik sa lab. Gumagana na ang Chronicle system at dapat nang makabalik sila sa nakaraan. Kailangan lang nilang maghintay ng 37 minuto hanggang sa paglulunsad ng portal. Kapag umabot sa zero ang countdown, magkakaugnay ang portal sa 2067 sa loob ng humigit kumulang 30 segundo. Gayunpaman, natagpuan pa rin ni Ethan ang kanyang katawan sa likod ng pinto sa parehong lokasyon, na nagpapahiwatig na wala silang nabago sa hinaharap. Upang malaman ang katotohanan, hinugot ni Ethan ang baterya ng kanyang kasalukuyang Archie at inilagay ito sa kalawang na Archie. Sa ganitong paraan, nakakuha siya ng access sa isa pang video, kung saan natiyak na ang kanyang hinaharap na sarili ay papatayin ni Jude. Pagkatapos, inamin ni Jude na walang pag-asa sa pagbabago ng hinaharap at sinisikap niyang protektahan si Ethan. Nahirapang maniwala, ikinulong ni Ethan ang kanyang kapatid sa isang silid. Pagkatapos ay muling pinatugtog ang holographic log ng kanyang ama mula sa araw ng kanyang kamatayan.
Natuklasan niya ang isang pag-uusap sa pagitan ng CTO ng Crony Corp, si Regina Jackson, at ng kanyang ama. Ipinakita na nais ng ama ni Ethan na gamitin ang time machine upang iligtas ang lahat ng tao sa pamamagitan ng paghahanap ng lunas. Ngunit ang CTO ay nagnanais lamang gamitin ang makina upang makatakas mula sa namamatay na panahon kasama ang ilang piling tao. Ngunit anuman ang plano nila, kailangang may pumunta sa hinaharap at buksan ang time machine upang ligtas na makapagpadala ng buhay na bagay sa paglipas ng panahon. Kailangan ng gumaganang link mula sa magkabilang panig upang pigilan ang CTO sa kanyang plano. Ikinulong ng ama ni Ethan ang time machine at ginawang verification key ang DNA ni Ethan. Sa galit sa ginawa ng ama ni Ethan, agad siyang pinatay ng CTO. Pagkatapos, inutusan niya si Jude na patayin ang ina ni Ethan at maging tagapag-alaga niya, upang balang araw ay magamit nila ang wristband ni Ethan para makapasok sa hinaharap. Labis na nagulat si Ethan. Ang lalaking itinuring niyang kapatid ay siya palang pumatay sa kanyang ina at malapit nang pumatay rin sa kanya. Napagtanto rin niyang mali ang kanyang pagkaunawa sa kanyang ama, na hindi sinadyang iwan ang pamilya. Alam na gusto ni Regina na dalhin ang ilang piling tao sa hinaharap. Sinubukan ni Ethan na patayin ang time machine. Ngunit pinigilan siya ni Jude at inihayag na inatasan siya ng CTO na tiyaking maipapadala si Ethan sa tamang oras upang ayusin ang power failure. Kapag na-activate ni Ethan ang time machine, kailangan siyang patayin ni Jude. Gayunpaman, sa mga nakalipas na taon, nabuo ang malapit na emosyonal na ugnayan ni Jude kay Ethan. Nakonsensya siya sa kalagayan ng kanyang kapatid na kaibigan dahil sa kanya. Kaya imbes na barilin si Ethan, binaril niya ang sarili at namatay. Sa galit at pagsisisi, determinado si Ethan na tuparin ang huling hiling ng kanyang ama, ang makahanap ng lunas at iligtas ang mga namamatay na tao. Tiningnan niya ang monitor at natagpuan ang unang mensaheng isinulat ng kanyang ama. Napag-alaman niyang ang mensaheng, "Ipadala si Ethan White," ay ipinadala niya mismo. Kaya muling inencode niya ang mensahe at ipinadala ito sa nakaraan, kasama ang maraming iba pang bagay. Samantala, sa laboratorio ng taong 2067, sabik na naghihintay ang CTO kasama ang grupo ng mga piling tao para ma-activate ang time machine. Ngunit sa kanilang pagkabigla, nagpadala ang time machine ng daan-daang nawalang halaman kasama ng kopya ng naitalang pagpatay sa ama ni Ethan. Di nagtagal, sinira ni Ethan ang time machine, na nagresulta sa pagkabigo ng plano ng CTO. Sa huli, inaresto ang CTO dahil sa pagpatay. Ang mga halamang ipinadala pabalik sa 2067 ay pinalaki upang buhayin muli ang planeta. Natanggap din ng asawa ni Ethan ang isang bulaklak na ipinadala mula sa kanya at naunawaan ang kanyang desisyon. Habang kailangang manatili si Ethan sa hinaharap na mundo ng mag-isa, inilibing niya si Jude at pinatawad siya. Napansin niya ang isang paru-paro na muling nagdala sa kanya sa parehong entrada, kung saan natuwa siyang makitang wala na ang bangkay ng kanyang hinaharap na sarili. Dali-dali siyang tumingin sa labas ng mundo at nakahinga ng maluwag nang makita ang isang futuristic na eco-friendly na lungsod, nakakaiba sa naunang abandonado. Ang kanyang desisyon ay nagbago ng kinabukasan ng sangkatauhan. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito. I-on ang notifications, at mag-iwan ng like upang matulungan ang channel. Salamat sa panunood.